So yun mga kaaliw, wala ba kayong kagawaan masyado ngayon? Puntahan natin yung ginagano nilang napakasarap na lumihan na kung tawagin ay Team Maranan. Yun na. At pero sabi ni Mrs., sira daw ang aming bearing dito sa likod. Parang maantala pa ata pagpunta natin, mga kaaliw. Pero sabi ko, okay pa yan. Idiretso natin yan. At aikot pa naman ang gulong habang umiikot. May direksyon pa yan. Kaya sumakay ka na dito. Yan, at pinasakay ko na nga siya. Pagpagilid pa, iwanan pa kita dyan. Sumakay ka na. At dahil didiretso tayo, naikot pa na yan. Yun na, nakapunta na nga tayo dito sa bayan ng San Isidro. At may nakakilala pa sa atin.
Boy, shout out.
Pa natin siya.
Boy, shout out.
Nakita kami ritong tatlong dilag na pwedeng pagtanungan.
Ay, te. Tanong lang, saan dito yung kay Team Maranan?
Ay, po.
Ayan ay.
Apo.
Ayan, thank you.
Wow!
At yun na nga, nagdiretso na tayo. Nakita na natin ang simbahan ng San Isidro. At parang natatanaw ko na yung mga kaaliw ay. At nandun na raw sa dulo doon. At yun ang natanaw na natin. At dahil malapit-lapit na tayo, nakita na natin yung signboard na Team Maranan. Yan, ito na nga yun mga kaaliw. Yan. Pero napakaganda ng kanyang place na napakalinis talaga. Pero parang walang katao-tao dito mga kaaliw ah. Pero papasukin ko ito kahit walang tao dito sa loob. Titingnan natin yan. Yan. At paparada lang natin ang ating motor at hindi pwede dito sa tabing ano. At yun na, mayroong nakita tayo dito isang tao na biglang bumulwag sa atin. Ang hindi natin alam mga kaaliw, siya na pala si Team Maranan. Yan, yung idol natin. Yan, kaya naman nagpakilala siya na si Team Maranan. Talagang nagulat din ako mga kaaliw. Yan. At may pagyakap pa tayo sa isa't isa. Saludo ako sa iyo, idol. Thank you, thank you so much. At yun ang at nakipag-appear pa kay Mrs. At kitang-kita naman ang saya din ng ating idol. Masaya din tayo talaga. At kaya sabi niyo, punta na tayo sa lamesa at ipagluluto daw tayo ng pinakamasarap niyang lumi. At pansin ko, napakalinis talaga dito sa kanilang area, mga
So ayan mga kaaliw, kung gusto nyo maglomi ng masarap at overload, dito na kayo sa
Team Maranan.
Team Maranan.
Ito, sarap.
Ano? San Isidro ito, ano? San Isidro ba?
San Isidro. Dali hanapin.
Masarap ang lomi nila.
Madali hanapin siya. Pasok lang isang eskinita. Tanong mo ang Team Maranan. Makikita nyo na. Ba't ganito lasa? Ano? Sino nagluto nito?
Hindi ko alam. Sino?
Boss! Boss!
<laughs>
Ba't ganito mo sa lasa nito? Parang maalat ito ah. Sarap, sarap ang ano nito, ang lomi, good.
Sarap.
Kaya ito si Team Maranan.
Visit po kayo dito sa Barangay San Isidro, sa Sitio Bayanan 1, Barangay San Isidro, sa Catanauan, Quezon. Salamat po sa pagbisita kay Ka Aliw?
Aliw TV.
Ah, Aliw TV, Aliw TV.
Aliw TV, Aliw TV. Yan.
Nasali kasi akong kapartners eh.
<laughs> Ayo.
<laughs> Shoutout sa mga tropa natin mga content creator dito sa Bondoc Peninsula.
Thank you, thank you, thank you. Yan, natikman na natin ang kanyang lomi.
Maraming salamat po sa pagbisita at pasyalan niyo po ang Team Maranan, the original Batangas Lomi.
Sarap, good. Yun.
Alright?
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Yun, yan, masarap. <laughs> Na, ay, pag ano doon sa amin, pagkarating.
Oo. Maraming salamat sa pagbisita ni Idol dito sa aming munting lumihan.
Oo, thank you. Yun. Oh, lumihan. Dito tayo maglomi talagang.
Mang napakasarap ng kanyang lumi dito at parang nakapunta ka na rin sa bayan ng Batangas dahil ang lasa hindi panglayo talaga. Talagang napakasarap. Saan pa kayo?
Yun, nandito ang ano niya, oh.
Ayan.
Team Maranan, ito, yan.
Malapit lang kami sa simbahan, sa gilid.
Kaya nga. Pero pinagtanong pa rin namin kanina.
Oo.
Pinagtanong pa rin namin. Yan, ito talaga sa personal si Team Maranan.
Hello po sa mga kapwa natin content creator.
Yan.
At salamat kay Aliw TV.
Oh, yun.
Shout out.
Oo.
Ayan. Hello po sa lahat ng followers ni Aliw TV.
Shout out! <laughs> Yan.
At maraming maraming salamat sa iyo. Sa inyo po sa pagbisita niyo sa aming munting lumihan dito po sa Barangay San Isidro.
Oo, thank you.
Ayan. Ay, paano Idol? Maraming salamat. Nice meeting you.
Thank you, thank you, thank you.